So ayun mga pre, isang mapagpalang araw sa inyong lahat at welcome back dito sa channel ko. So ayan, kahapon meron tayong mga buyer ng ating mga guppies. So halos naubos talaga yung ating Japan Blue Gold Double Sword tsaka yung EBM natin. So sa video na to ay mag-restock tayo ngayon. Kukuha tayo dito sa ating breeding area. So nagnakaw lang ako ng konting oras para makauwi dito sa bahay. So ayun, ipapakita ko muna sa iyo yung kaganapan kahapon ng pagkuha nila. So ayun, panoorin niyo. EBM Electric Blue Moscow. Mga gwapuhon tayo nga mga customers. Te, may gusto kayo shout out? Shout out kanina sa nobya ko nga babae dor, nga lalaki dor. Magbago ka na. Sabtang ginapalangga ta pa ka. <laughs>
Kaya panginit sa kay sa akon, kay puro pulis day akong uban. Ya si kaso.
Amo gaya ng fish keeper, loyal. <clears throat> Wala na yaga pang babae. Isda gani, buhi, ikaw pa.
Ang gani man.
May na lang na yung silusan niya ang isda, hindi lang yung babae nga iban.
Amo.
EBM Electric Blue Moscow. From Concepcion, Iloilo. So shout out gali. Ano nga lang ta?
Eugene Bangga.
Si Eugene. Ikaw pre?
Gentamel Taderes.
Ikaw yaga?
Franz Andre Are.
May nobya wala?
Wala.
<laughs> Ah, wala.
Ansa.
So sa mga followers ko na nga dalaga pa. What? So wala nyo naman ah. Wala nyo na na.
Bili-bili na baka maubusan.
Sure ball niya magpalangga, fish keeper. Loyal.
Ano yan?
Maski ano ka budlay, maski ano ka ute sa inyo baba. Baton dyan po na. Oh! So ayun mga pre, ganun talaga yung relasyon ko sa mga customer ko. So mga suki na natin yan, kaya medyo close na tayo. So pwede tayo magbiruan ng kung ano-ano. So ayun, mangunguha na tayo mga pre. So doon tayo magsimula sa pond ng ating mga EBM na female. So let's go. So ayun, dito tayo mangunguha ng ating EBM. So nandito yung female ng ating EBM. So meron pa tayo dito natitirang marketable size ng mga EBM. So paunti-unti, nauubos rin sila. So ayun mga pre, mangunguha na ako. Samahan nyo ako. Let's go!
So ayun mga pre, nakakuha na tayo dito ng 16 pieces na female ng ating EBM. So ibabalot ko lang to muna mga pre. Pagkatapos ay mangunguha tayo dito ng kanilang male. So trio yung bintahan natin. So meron pa tayong natirang mga male dito. So yan, babalot ko lang to mga pre at i-update ko kayo. So ayun mga pre, ito na yung mga female ng ating EBM. Ayan, so 16 pieces to. So kapag nag-sold tayo ng trio, so ibig sabihin 8. So 8 pieces na male yung kukunin natin dito. Konti na lang yung male natin mga idol, pero pwede pa to. So manguha na tayo. Let's go. Ayun mga pre, ito na yung 8 male na pang trio natin doon sa 16 pieces na female. Yan. So ayun, so mga idol, abangan nyo yung pag-out natin ng ating silver koi guppy. So ayan na yung mga silver koi guppy natin. So konting banat na lang, pwede nang ma-out sa market. So maybe sa katapusan, pwede na tong ibenta. So marketable size na yung mga to. Malalaki na. So ayun, marami tayo ditong stock ng ating Dumbo Ear Mosaic. So all female yung mga nandito. Tingnan nyo naman kung gaano karami yan. So dito malalaki na. Going to semi-breeder na. Tsaka yung nandun. Ayan. So nandun na portion sa dulo na ref tab, nandun yung ating mga male. So dito sa gilid na ref tab, meron din tayo dyan mga female ng ating Dumbo Ear Mosaic. So ayun, ibabalot ko na to mga pre at manguha tayo dun sa gitnang tab ng ating Japan Blue Gold Double Sword. So let's go. So ayun mga pre, nandito yung ating mga male ng Japan Blue Gold Double Sword. Ayan no. So ipapaubos ko yung batch na to dahil marami naman tayo ditong susunod. So dito, all male to. Tsaka dun, ayun sila oh.
Yun. So dito, all female, magsiselect na lang ako dito ng medyo may maganda na yung katawan para ipang-out sa ating pet shop. So medyo nahihirapan ako magpalaki ng ating mga female ng Japan Blue Gold Double Sword dahil nga kulang tayo sa ref tab. So sana kung meron pa tayong isang ganito, so mas madali. So yun, mangunguha na tayo. Let's go. So ayun mga pre, kumuha lang ako ng 6 na male. So 6 trio lang yung ilalagay natin dun sa ating tank. So okay na yon kasi bihira lang naman yung bumibili nito sa retail. So meron naman tayong mga bumibili sa wholesale, pero dito ko na kinukuha sa farm. So fresh from the farm, direct na sa kanila. So ayun, babalot ko lang itong mga pre at manguha tayo ng female. Let's go. So ayun mga idol, dahil kumuha tayo ng 6 na male, so kukuha tayo dito ng 12 pieces na female. So bubuksan ko lang to ng bahagya para makita ko. So nandito yung mga female ng ating Japan Blue Gold Double Sword. So maghanap lang ako dito ng medyo may katawan na pang display natin. So let's go. So ayun mga pre, ito na yung 12 pieces na female ng ating Japan Blue Gold Double Sword. So okay na rin yung size nila. So pwede na rin. So juby size na naman to. So pwede na tong i-display sa ating shop. So ayun, ibabalot ko muna mga idol. Let's go. So ayun mga pre, maraming maraming salamat sa pagsama sa akin sa pagkuha ng mga guppies na to. Syempre maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta at panonood ng mga video ko. So huwag kalimutan mag-comment down below. So as usual, nag-shoutout tayo every vlog natin. So ayan mga pre, huwag kalimutan i-click ang subscribe button pati na rin ang notification bell para updated kayo sa mga video ang ginagawa ko. So mga pre, please like and share. Hanggang sa muling video, maraming salamat. God bless us all and bye-bye.